Kasabay ng paggunita sa ika-127 araw ng kalayaan ng Pilipinas ngayong araw, sama-samang nagpatunog ng kaldero ang Nagkaisa Labor Coalition Group sa isinagawang kilos protesta sa Boy Scout Circle sa Quezon City kaninang umaga. Kinokondena nila ang anilay bigong pagsasabatas ng wage increase para sa mga manggagawang Pilipino.
Steps away na lang dapat, no? Mag-meeting yung Bicameral Conference Committee, magkasundo, i-reconcile yung kanilang magkakaibang version dahil ang version sa legislated wage hike ay between 100 pesos sa Senate at 200 sa House of Representatives. So walang reconciliation na nangyari at alam nating lahat na kapag walang reconciliation, walang makakarating sa Malacanang na reconciled version at therefore walang magiging batas.
Dahil dito, tila nabaliwalaan niya ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso ang kapakanan ng mga manggagawang Pilipino.
Kaya sa aming pananaw, ito ay malaking malaki at malinaw na malinaw na kataksilan ng liderato ng parehong Kongreso, ng Senado at ng Kamara. Yan ang pinakamalinaw. Pero kami ay naniniwala rin na yung hindi pag-reconcile ng dalawa, ng bicameral conference, ang utos noon ay galing sa Malacanang. Kaya nga ang tawag ko dyan ay murder. Mayroon silang minarder kahapon at ang minarder na yon ay yung legislated wage hike na halos 2 taon naming ipinaglalaban sa Kongreso.
Ayon naman kay Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, may sapat pang panahon para sa nanareconcile ng Senado at Kamara ang panukalang dagdag sahod. Ayon pa sa kongresista, sa papasok na 20th Congress ay patuloy nilang isusulong na maging isang batas ang naturang dagdag na sahod.
Tandaan natin, higit 30 taon na mula noong legislated national wage increase at hindi na tayo maghihintay ng 30 taon pa para mangyari na ito. Naipasa natin noong nakaraang Miyerkules sa third reading ang 200 peso wage increase sa mababang kapulungan. May panahon pa para i-reconcile with the Senate version na 100 pesos. Ano ba naman yung magtakbo sa gitna sa 150?
Benedict Samson, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.